Good afternoon guys, nandito po tayo ngayon sa D. Tuazon. Wala nang paligoy-ligoy pa. Tayo po ay magpapagawa ng sticker. Let's go! Alright, nandito po tayo ngayon sa G. Tuazon, sa kahabaan ng G. Tuazon. Ayan, kung makikita nyo, ito ang skyway na ginagawa. At uh, ito, kung nakikita nyo yung tarpaulin sticker, ayan o, Rush tarpaulin sticker printing, A L Ms. Ayan, pasukin natin. Mukhang uh, mura dito, mura, mura, mura. Alright, ito yung motor natin. Ayan o. Alright. Pasok tayo. Ayan. Hello kuya. Ayun o, ginagawa na o. <laughs>
Ayun, no?
Ayan. Oh, King Moto Vibes, ayan na yung sticker mo. Pagpatuloy mo lang yung ginagawa mo, King Moto Vibes, ha? Huwag kang magbabago. Ayan. Tuloy lang sa paglilibreng sakay. Ayan, nandito ngayon tayo sa A L M, A L, A L M Printing. Ayan. Nakita niyo yung mga gawa dito. Ayan o. Napakasulit. Meron silang page. I ilalagay ko dyan sa baba. Ayan. Napakasulit dito at napakamura. Dito na kayo magpagawa sa lahat ng mga magpapagawa ng sticker, ha.
Ayun, no?
Ayan.
Shout out.
Alright. Nandito tayo ngayon sa A L M Printing. Kuya, ilang pieces yung ginawa ko? Pinagawa ko? <clears throat>
three hundred pieces plus one hundred fifty, four hundred fifty pieces.
four hundred fifty pieces copy. Ayan. At uh, napakamura. Uh, i-direct message nyo sila. Ako nag-direct message lang sa page nila. Napakamura dito. Ayan o. Ginagawa na yung ating sticker. Alright.
Mura na, may mga pasobra pa, boss.
May pasobra pa.
Oo, siyempre.
Oh, matindi. <laughs> Ang kagandahan niyan, boss, may may pasobra.
May pasobra pa.
Ba, matindi talaga si kuya. Ayan o. Ginagawa na ni kuya yung sticker natin. Kina-cut out niya para maganda. Alright. Ito, meron din silang hologram, oh. Nakita niyo yung Paddy's Point. Ayan, oh. O, di ba? Nag-iiba ng kulay, oh. Ganda.
Ito na yung pinakang page mo, sir.
Meron silang calling card. Tingnan natin. Ito, para makita nyo. Ayan, oh. O, di ba?
So, minsan basa ko po yung video ng build. Meron akong video ng build eh.
Hmm.
Binibuild ko lang din.
Okay.
Ito sa email ni boss.
Hmm.
Papagalitan ka na naman.